Kaya, doon pa kita ihihiga.
Tiyaw, tiyaw,
<laughs> Kala mo ah.
tiyaw,
Kain ka na kain na yun. Tama ka.
ta, ti,
<laughs> Kaya iyan.
dan,
Pag-uwi niyo, boy, timpla ka ng ano, ng
Yak.
dan,
kape o ano, gatas.
dan,
Ah.
Ano ba?
dan,
Kumuha tayo ng noodles.
dan.
Yun.
Da, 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 da,
<laughs> Eh, doon pala ang linaw. Oh, yan oh.
Dan, dan,
Kitang-kita ni Ethan, oh.
Muli.
dan,
Kitang-kita ni Ethan.
Na, kumuna. Na pa kayo eh.
dan, down,
Linaw. Oh.
Gigil kayo ah.
now.
Oh. <laughs>
Kami na! Nahilo na. Wala na tuloy signal.
Ito yun, siguro naman ako hindi mabasa ko.
Bakit? Malinaw kasi mata ko.
Oh? Member ba siya?
Parang na lang kayo.
Nathan! Nathan!
Lagi na lang kayo. Ba't nauuna? Nauuna siya, hindi.
Yan siya, ang kulit, ang kulit. Oh, yan ang makulit na. Nathan.
Dan, Lolo,
Ah, Nathan, kulit. Oh, Nathan, lolo, kulit.
Lolo,
Lolo.
Jimboy,
Yung boy.
Lolo, Jimboy, Lolo, Jimboy.
Karaoke version PH.
Ay, bird,
Nathan?
bird,
Di wow.
bird,
Don't say.
bird, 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 bird,
Ba't ang hina ng
bird. One,
Ano yan? Iputrugis. May karayom dito. Sino na ganun karayom dito?
meow,
Uy, Kim, karayom daw doon.
Salbahe kayo.
here,
Ngayon lang ako nakakita nito. Ano to?
here, la, ayun, hello.
Karayom ba to?
Da, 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 di, da, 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 di, da, Da di da.
Alam ko eh. Ang galing ng Nathan. Sayaw-sayaw.
Hello.
Ah. Ang galing ah, ang galing ah.
Hello. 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 Kami.
Tapos ka na ba?
Oo. Chatan mo si Lala.
Ano?
Si Lala.
Ano?
Uy.
Chatan.
Bakit nag-inom ba yan?
Mm.
Sabi niya?
Mm.
Tita, ano, di Ella.
Sabi niya. Someone you love ba?
Eh. Sino yan? Ikim yan? Ki. Uy, kilikili.
Tan!
Huwag ka lulu.
Bye. Bye. Bye.
Huwag ka lulu. Uy, pay mo. Oh.
Walang magawa ang Nathan.
Bye.
Ang kulit. So, yun guys.
Kaya ka na Lulu.
Makulit yung apo na yan.
Wala nga, isang ano nga lang siya.
Tayin niyo lang ang aking pasya.
Hindi nga napupull yung sa 4G niya.